Hello mga ka-SANTOHOLICS! Ngayon po ang kapistahan ni Santa Rita de Casia o mas kilala bilang Apong Ditas dito sa Santa Rita, Pampanga. Ang pintakasi ng bayan ng Santa Rita, Pampanga. Ngayon po, May 22, ang araw ng kapistahan ni Santa Rita de Casia. Ito po ang kanilang matandang simbahan. Si Santa Rita ay isa sa mga santa na Agustino o Augustinian Saints. Ang pintakasi naman ng mga Santong Agustino ay ang Nuestra Señora de la Consolacion de la Korea o ang Birhen na sumisimbolo sa pagkukumberte ni San Agustin mula sa kanyang nakaraang buhay. Makikita ang Birhen ng de la Consolacion na tangan-tangan ang Niño Jesus at silang dalawa ay may hawak na itim na belt o cincture. Ito ay nagmula sa panaginip ni Santa Monica, ang ina ni San Agustin, na nagpakita ang mahal na Birhen na iniaabot ang kanyang belt kay Santa Monica patungo kay San Agustin. At ito ang naging katuparan ng mga dalangin ni Santa Monica sa kanyang anak upang makonberte si San Agustin. Ang bayan ng Santa Rita ay isa sa mga bayan ng Pampanga na may prosesyon kapag sasapit ang mismong araw ng kapistahan. Atin pong tunghayan ang kanilang naganap na prosesyon pagkatapos ng mga misa ng kapistahan dito sa bayan ng Santa Rita, Pampanga. Kasama ang mga patron na sakop sa parokya ni Santa Rita de Casia dito sa bayan ng Santa Rita, Pampanga.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth.
Ngayong taon din ang bihirang pagkakataon na paglabas o muling paglabas ng Nuestra Señora de la Consolacion y Korea o ang matandang imahe ng Birhen ng La Consolacion dito sa Santa Rita, na ayon sa kanila ay mahigit 25 taon nang hindi inilalabas at ngayong taon ang kanyang ika-190 taon na ng imahe. Ang processional image ni Santa Rita, tulad ng ibang mga imahe ni Santa Rita, ay humahawak ng bungo at ng krus. Ito ang mga iconographies ng naturang santa at ang stigmata na nasa kanyang noo na rumerepresenta sa sugat na tinamo sa noo ni Jesus. Muli ay maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aking mga vlogs. Muli ay happy happy fiesta po sa bayan ng Santa Rita, Pampanga.